Tinutuntun na ngayon ng Bureau of Customs sa mga bodegang posibleng nag-iipit o nag-iimbak ng supply ng bigas sa bansa. Sa laging handa public briefing, sinabi ni Attorney Vincent Maronilla, tagapagsalita ng B O C, na nasa limang daang libong sako ng bigas mula sa iba't ibang bodega ang kanilang iniimbestigahan. Inila, inaalam na nila kung iniipit nga ba ang supply o di kay smuggled ang mga nakaambak na bigas. Sakaling mapatunayan, kukumpiskahin ito ng Customs at pag-aaralan ng iba't ibang ahensya kung mapapakinabangan pa ba ito ng publiko. Hindi lang naman mga kontrabando ang binabantayan ng Customs, kahit ang landed price ng mga imported na bigas. Minomonitor din nila para masigurong masusunod ang itinakdang presyo ng Pangulo. Pagtitiyak ng Customs, kaisa sila sa layunin ng Pangulo na hindi maagrabyado ang mga consumer.
Ito pong hakbang ng pamahalaan, specifically itong inisyo ng ating Pangulo, uh, pinapatupad po ito para sa kabutihan ng uh, nakakarami. Lalong-lalo na po no, yung mga ating mga kababayan na araw-araw ay nagtatrabaho ng uh, maigi at uh, umaasang makabili ng reasonable presyo ng mga staple food natin tulad ng uh, bigas at iba pang basic commodities. So, in-encourage po namin ang ating mga kababayan na makipagtulungan po sa inyong pamahalaan.